Yan. So hi guys, welcome back to my YouTube channel for vlog for today. Yan, hinarvest natin yung mga lalaki doon sa kabila dahil nag-start na silang mag-breeding. So mga to ay mga for sale namin. Yan. So mga lalaki namin at pinapataba namin to para sa ganun ay ipo-for sale na namin sila. So itong mga to ay hybrid din na may lahing native kaya masasarap yung karne nito. So ang gagawin natin, ikukulong natin sila tapos patatabain natin sila. So yun yung ginagawa namin dito sa farm. Yan, like example dito, kulong namin dito. Yan, puro pangkatay na kasi to. Yan. Ang gagawin dyan, puro pangkatay. Yan. So ibig sabihin, dapat marami yung kinakain nila. Yan. Dahil pumapayat sila. Yan. Yan ay pangkatay lahat. So yan yung ginagawa namin for our breeding, preparation for breeding area na, pre-breeding namin. Kasi tatapos na yung summer, dapat naka-ready na yung mga gagamitin nating materials. So mga to ay para maiwasan natin yung breeding, yung mga lalaki doon na inalis namin galing dito. So mga kakapatid mga yon. Ngayon, ang gagawin namin ngayon ay pipili kami ng magiging ganador nila dito. So yung isa na yon ay may lahing native, kaya isa siya sa mga ganador dito. So kukuha pa kami dito sa kabila. Yan. <clears throat> O, mga to ay pangkatay na. Yan. So dito kami pipili ngayon para hindi maiwasan natin yung inbreeding. Dito kami pipili ngayon sa mga RIR or BP, Bracastro. Yan. Ito ang gusto namin magiging ganador. Ito yun, oh, yung mga malalaki na yun. Oh. Mami, adya di mabaling alam na eh. Itong mga IRR, ito ang gusto namin na magiging i-breed namin doon. Yan. Bakit bata pa ay inililipat na namin? Para maiwasan yung pag-away-away. Pag maiwasan natin pag-away-away, mas yung similya nila ay nagkagandaan ay sulit. Gaya nung sa kabila din naman na, hindi nakatali. Yung aming breeding area 1, dito, nandito siya. Hindi nakatali yung mga barako dito kasi sabay-sabay silang lumaki. Alam mo, yung tatlong barako dito, one. Yan, yung tatlong mga ganador namin dito ay hindi nakatali. Kaya nagagawa nila yung gusto nila. Ang kagandahan, sulit yung similya nila. Yan. So, hanggang dito na lang yung aming vlog at yun yung preparation, huliin ko yung mga lalaki na doon at sila yung magiging ganador namin dito. So, ayan. Huliin namin yung dalawang, tatlong RIR doon na malalaki. Sila yung i-breed namin dito. Ayan. So, ngayon din dito na lang. God bless and see you next vlog.